Ano ba dito exit ko?
Kunin mo na na. Parehas lang naman yan. Loot bags, babe. Ito, loot bags.
Meron din dyan.
Ah.
Voucher, ma'am. Nag-activity po kayo sa Kitty Craft.
Kuha ka.
May fifty percent voucher po kayo. Ito po yung mga sample na pwedeng gawin. May mga slime making.
Mas like me
Kitty crap.
Taas.
Thank you.
Ano yan?
Dito.
Diyan din ba yan?
Oh, loot bags. Loot bags yan, ma'am. Ayan. Bigyan mo.
Oh, tag isa kayo.
Thank you, Shopee. Ay, Shopee. Sorry.
<laughs> Shopee. Lagay mo dun sa ano.
Thank you pala, Festival. Hindi yan papel, ah.
Akin, hindi yan akin.
Ay, hindi daw yan sa kanya, yung isa. Dak, dito may isa.
Ang dami.
Huwag yun, huwag yun.
Come, let's go.
Ano ba talaga?
Ito akin!
Sing, sa'yo, sing.
Akin!
Parehas lang naman ito.
At,
Lalagay ko yung headband kasi doon. Halika na. Come here. Ito, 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 ito. Sampa. <laughs> Sampa, sampa. Sampa next.
Saan yung inano eh, ni ate?
Ha? Ba sa likod? Tingnan mo sa likod.
what's that?
Sa likod. Ayan o. K M J. Ayun. Dito, dito.
Saan ba yung iba?
Doon.
Ito oh. Free din yan. At may play ano. Ito na, yan na.
Dito ba yan?
Oo.
Cotton candy.
Yun, cotton candy. What color daw gusto?
Ako?
Yeah. Color blue? <laughs> Okay.
Ikaw na, anong kulay?
Ayan, get mo. Thank you.
Dad.
Cotton candy daw, color.
Candy.
Ayan, thank you.
Eh, puno na.
Oo.
Dami. Wala na. Sabog.
Wala na? Upo muna ako. <laughs>